Tayo mga idol, oh. Yung inano ng magandang view. Mi, dito na tayo, Mi. Picture muna tayo para diretso pag uwi mamaya. Ganda oh, mga idol. Perfect. Para siyang pinto papasok mga idol. Yung guhit ng mga puno. Ayan. Ganda. Puro siya mahogany kuya, no?
Apo.
Mahogany talaga yung puno.
Pero may iba pong ano eh. Pareho nito sir.
Ah.
Iba din po yung ano niya.
Oo, ano?
Pero mahogany talaga yung ano sir.
Oh. Tingnan nyo to. Para siyang pinto papasok.
Parang papasok tayo sa Encantadia.
Oh, parang papasok tayo sa Encantadia. Natin, na ganun, no.
Ready?
Naalala nyo mga idol, ito yung ano sa Bohol.
Ayan na lang.
Sikat na tourist attraction.
Saan?
Na para kayong nasa pinto papasok. Ayan, ayan nyo. Nakaganon lahat, oh, di ba?
Oo, medyo.
And, <laughs>
Pero kung mag-ATV, wala, ano.
kaya, tapos na yung pictorial natin dito, no? Ganda, no? Grabe. Parang nasa kaharian papasok <laughs> ng Encantadia. Ang dami kasing dumadaan din mga idol. Kaya dito, timingan lang din. Kailangan, pagka walang dumadaan, saka magpa-picture, takbo picture ba? <laughs> Ganda, oh, di ba? Oh, isa to sa mga pinupuntahan din dito sa Bohol mga idol. Yung daan na to. Lang lalo na sa mga kapwa ko driver, rider. Yan, madalas dito sila tumatambay mga idol. Kung mayroon tayong tinatawag na Marilaque, ito yon, meron sila sa Bohol. Ayan. Mga idol. So yun lang mga idol, thank you.
2 year.
Nagpakuha tayo ng picture mga idol, kaya kukunin natin.
Ay, 2 year. Pwede. Ay, sayang.
Ano po ito, ma'am?
Loren Puno, 15.
Loren Pio po.
Oo, Puno.
Then, picture na lang din po ito, ma'am. In case lang po, ma'am, hindi nyo ma-receive, ma'am, pwede kami magpa-reorder.
Ay, good.
Bale po, ma'am, mamayang gabi po pag
Ito yung contact nila mga idol. Oh. Stig ko ano.
Okay. Ganda.
Patayin.
Bale, ma'am, may rep magnet din kami, ma'am. Baka gusto nyo po.
<laughs> Rep magnet.
I-attach natin sa pinto po.
Magkano mo yung ganyan?
150 po sa magnet po.
Hindi,
Magkano?
At 50 po.
50 pesos?
wag na.
Bandit na natin, ma'am.
Hindi, may paglalagyan tayong ano, album.
Oo nga, may paglalagyan album eh.
Oh.
Yan.
Next destination tayo mga idol.
Ma, ikaw na lang muna, ma.
Yung bag ko yung nandyan sa'yo.
Palit na tayo.
Lipat tayo, diretso na tayo sa Chocolate Hills mga idol, ano.
Mama, akin na yung bibig.
So, peace pa muna tayo.
Hmm?
Ma, yung pangkahata.
Forest talaga na forest mga idol, oh.
Big.
Ayun na, mama.
Ganyan din yan. Picture.
Kung meron tayong tinatawag na Marilaque sa Maynila mga idol, oh, meron din sila rito. Ano tawag na ang road na to, kuya?
Ah, ito po, man-made forest po talaga to.
Ano yan?
Man-made forest.
Ah, oh, main forest.
Man-made forest.
Man-made forest.
Man-made.
Okay. Maganda kasi sa mga idol, puro siyang mahogany lahat talaga, no?
If you're looking for the man-made, and this is the map, the forest.
At inaalagaan to ng mga taga
This is the forest.
Parang, ano eh, parang dito tayo pumunta sa ano eh.
DENR. Ano, tingnan mo. Ganda.
Sa ano ba to, Boracay, yung papunta tayo kala tatay.
Tingnan mo, kahit
Yung
Oo.
di ka mag-aircon dito sa sariwang sariwa talaga yung hangin mga idol.
mukhang ano eh, kamukha lang, no?
152 lahat? Ay, oh, isa.
Ganda, oh.
Isa.
Oh. Diba?
Yung mga rider na.
Oh. Eto, shout out sa mga rider ng taga Bohol, mga idol, oh. Idol. Ayan sila, oh, naka-standby. Ito ang pinakamarilaki nila dito mga idol sa Bohol. Ganda. Parang ano to men, no? Yung dinaanan natin sa Antimonan.
Oo.
Dun sa Zigzag, old Zigzag, no?
Oo.
Para siyang Antimonan mga idol. Ganto din ang way.
Yung papunta sa, ano, Abyang?
Sa?
Abyang?
Hindi.
Kaybiang?
Kaybiang?
Oo.
Iba yun. Antimonan sa Quezon, yung mag-uwi tayo ng Leyte.
Ay, oo.
Yung dinaan ko dun sa old Zigzag.
Ay, grabe. Zigzag ang taas ah.
Di ba? Ganto yun eh. So, peace pa mo idol.